Hello guys, uh, panibagong araw, panibagong alpon naman sa ating YouTube channel. Ito guys ay paliparin natin itong kalabaw natin ngayong araw, no. Medyo malakas yung hangin at iwanan natin siya dito. Uh, kasi meron pa tayong trabaho guys. Tingnan natin kung bahala na guys kung anong kinatanan dito. Iwan natin to dito, paliparin natin siya. Kapag makatayog na to guys, iwan natin siya dito kasi Uh, tayo ay magtrabaho. Uh, mamaya lang natin tong hapon ano guys, mamaya lang hapon natin to uh, ibaba or mamaya bang gabi. Try natin to kung hindi ba siya ano guys, hindi ba siya maka hindi ba siya bababa, kusang bubaba kasi baka humina yung hangin. Ngayon ay medyo malakas ang hangin guys. Try natin tong ano, try natin tong paliparin siya. Yung ating puwit buwan. Bahala na guys kung anong mangyari siya, kung babagsak ba siya o hindi. So try natin to, paliparin natin. Ah, medyo gumanda yung hangin guys, medyo maaga talaga ng malakas yung hangin, no. Kanina pa to, medyo malakas talaga yung hangin. Umpisa na talaga yung ito guys, mayroong buyog dyan sa itaas. Try natin to guys kung makaano ba. Iwan na natin to guys, kapag uh, tumayog na siya, iwan natin to, itatali na natin dito sa may bandang Uh, puno ng kahoy o saan ba natin malagay. Bahala na guys kung anong mangyari. Basta paliparin natin to ngayong araw. Bahala na siya. Hindi to natin nilagyan sumba guys kasi hirap talaga to natin paliparin kapag lagyan sumba kasi yung ginawa natin sumba ay mga malalaki. Kaya natin iwan natin to. Nylon rope yung gamit natin guys. Ipaubos natin tong itong lahat. Kayanin ba niyang hanggang maghapon na lumipad? Kasi medyo malakas ang hangin guys. Okay. Hirap na tayo guys. Bilang ulit. Uh, ganit. Ganit talaga guys. Yan guys, tumayog na. Yan o. Grabe guys. Yung kamay natin puro paso. Nakachimpo din guys. Sa hangin na malakas. Nakachimpo tayo. Lulusan muna natin to. Lulusan muna natin.
Ang init. Yan guys, ang ganit. Yan. Para matutupi yung kalabaw natin. Grabe yung hangin guys, daw bagyo. Tignan natin guys kung ano, uh, hanggang saan siya. Hanggang kailan siya ano. Busin natin to guys, yung two hundred, two hundred meters na ano, tansi. Yan. Ah. Ah. Ako guys. Ah. Bala na si Batman guys kung ano mangyari. Sumipol yung tansi guys. Yan. Ah. Yan. Yan na siya guys. Yan, sumipol yung tansi. Grabe ang hangin guys oh. Daw ala bagyo. Yan mga saranggola, yung ating durian ay tumataas na. Yan. Yung tansi guys. Yabi. Sumipol yung tansi. Sana ay makaabot siya ng hapon guys. Mamayang hapon natin to ibaklas. Ano yan oh, yung pulo natin. Nako. Napakaano yung pulo natin guys oh. Lakas o ikot. Oh. Yung pulunan guys, grabe humatak yung pulunan guys. Ah. Yan guys, nagwala na siya guys. Nagwala na yung guryo natin. Yan, nagwala na. Nagwawala na yung guryo natin na kalabaw. Dito lang tayo guys. Mainit, grabe, mainit talaga guys. Yan. Tingnan nyo guys yung pulunan. Napaka yung pulunan guys. Grabe ho, hataw yung pulunan guys. Yan. Grabe. Sa lakas naman ng hangin. Yung pulunan ay lalong ang bilis umikot. Yan guys, yan. Grabe, parang ilisi guys. Yung pulunan natin, tingnan nyo. Yan. Parang ilisi yung pulunan. Grabe. Grabe yung hila oh. Nako, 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 nako. Nako. Yan. Yan guys. Yung kalabaw natin, yan oh. Tumayog na guys, layo na. Hindi na, hindi na makita, hindi natin makita-kita. Grabe ang layo na. Ito guys ay ano lang, iwanan natin siya dito. Ubusin na ito to guys. Ubus natin to.
Yung ano guys, na ano tayo, na ano tayo ng tansi sa ating nylon rope. Yung kamay natin anuhan. Yan. Ito na ito guys, may ano guys, ito na din ito lagay sa may ano, may puno-puno na saging. Yan oh. Grabe sa lakas hangin. Yan yung pulunan oh. Pumitik-pitik guys yung pulunan. Yan, pumitik-pitik. Ubusin natin ito guys, yung one hundred meters guys. One, yan guys, yan guys, yan guys, huro, ubos na. Yan, ito na lang natira. Kunti na lang natira guys. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Ubos na. Yan. Yan na lang yung itira natin. Ang ganit guys, dito na din ito ilagay sa ano. Dito na natin to guys itatali sa may ano ng ano ng uh, saging. Puno ng saging guys. Dito natin to ilagay. Hanggang hapon to guys. Tingnan natin kung saan ba siya uobra. So, sumisipol yung tansi guys. Oh, sumisipol yung tansi. Yan. Yung nylon rope natin, ang sipol. Yan oh. Tinignan ninyo guys. Sumipol yung tansi. Yan oh. Dito natin ito ilagay guys. Di naman kurto matumba yung ano, yung puno ng yung puno ng ano, yung puno ng saging. Dito natin ito ilagay. Hindi na ito maano. Yan guys. Yung tansi guys, sumisipol. Oh. Grabe guys, sumisipol yung tansi guys. Sa lakas ng hangin. Yan. Mamaya lang natin natin itong hapon baklasin guys. Okay, update ko kayo. Masaklap guys. Ito guys, yung ano natin. Yung saranggola natin bumagsak. Hindi ko alam kung anong nangyari nito. Masaklap yung kahinatnan. Ito guys. Hindi talaga siya no. Hindi ko alam kung bakit siya bumagsak. Dito siya sa may uh, kalagitnaan ng tubo. Sugarcane guys. Taas pa naman yung tansi niya. Tapos dito siya bumagsak. Ko. Ano ka nangyari nito? Hindi ba ka nabali yung ano ito? Pakpak. Okay pa naman yung pakpak guys. Masaklap yung ano. Ito. Ano naman siya?
Bumagsak talaga. Ito guys, bumagsak. Maya lang natin ito pupulunin. Tanggalin muna natin ito sa ano, sa parisukat guys. Ano ka nangyari ito? Bakit nahulog? Di siguro kinaya ng ano guys, hindi kinaya ng yung hangin siguro ay mahina. Masaklap. Tiningnan ko pa to kanina guys, dito pa lumilipad pa to kanina. Ngayon na ay nahulog siya. Hindi talaga niya kaya. Malakas naman yung hangin guys. Kaso lang ay bumagsak siya. Hindi ko lang kita kung anong nangyari talaga kasi wala tayo dito. Akala ko maano siya, maano natin, ma maabot siya hanggang hapon. So kayo hindi nakaabot. So wala naman siyang ano guys, wala naman siyang wala naman siyang bali, no. Bumagsak lang siya. Dito tayo sa gitna ng ano, tubuhan. Alam ko na yan, dito dito siya ano babagsak. Ang layo na to guys. Ang layo na to galing sa kanyang paliparan ay medyo distansya na talaga. Kaya nga dito siya bumagsak. Tanggalin.